Nung panahon na iniwan ka niya, ako yung nasa tabi mo. Sa mga araw na nalulungkot ka, ako yung kadamay mo. Sa bawat oras na lumuluha ka, ako ang nagpunas ng luha sa mga mata mo. Pero nung iniwan ka, ako ang bumuo sa'yo. Pero bakit ganun? Bakit nung ako yung nasaktan, ay bigla ka na lang nawala? Bakit nung kailangan kita, kahit anino mo ay wala akong makita? Dahil ba masaya ka na kaya para sa'yo, wala na akong kwenta? Oo, nasaktan ako sa ginawa niya. Pero mas nasasaktan ako sa iyong ginawa. Dahil nung nabuo na kita, iniwan mo na lang ako na parang bula.